Watch this.
Mga kamaso, ngayon araw po ng Tuesday. Dito tayo sa Kagitingan, sakop ni Chairman Padasas po. Nay, kanino po yung mga tindahan? Kakaroon tayo ng cleaning sa clearing dito sa area ng ano, Padasas. Mga dami. Kakandak tayo rito ng clearing tsaka cleaning. Kasama yung grupo ng Flood Control tsaka Highway Division headed by Engineer Bernard Nadonga. Dami oh. Tayo sa barangay ni Chairman Pasadas niya. Nay? Ay, hindi po kami basurero, Nay. Opo, clearing team po kami, cleaning team po. Pasensya na po, Nay. Antayin nyo lang po, para padating na po yung basura. Ang kababata nila eh, kapitbahay pa nila yun.
Ayaw lang yung na tanghali, gusto maaga.
Makakandak tayo ng cleaning dito sa barangay ni Chairman ano. Barangay 43, Zone 3, District 1. Mga ano. Tayo. Tayo. Linis tayo ng kapaligiran. Tapon na, tapon na. Ay, ila, ila. Tay, tapon natin tayo. Ay, kay ano na. Kay Paolo na. Okay na yan, Jer. Hindi nakakasya. Op, op. Ayan. Cleaning lang tayo. Ayun. Yung ano, yung kahoy, oh.
Tama na yung mga halaman na yan, wala na yan eh. Wala na yan, halaman. Ano yung halaman? Ha? Gulay ba yan?
Tayo, cleaning tayo. Kagitingan. Sa gilid.
Ay, yung kahoy, yung sampa na yun, oh. Wala natin mga basura. Hindi, pantakip daw sa kanal yan. Tara, tara. Bande tayo, bande, bande. Ay, linis tayo rito. Kabila. Ay, mamaya nyo na po labas yung basura. Oh, hindi. Yung hindi nyo kailangan, kukunin na namin.
Kailangan po ba yan, te?
Hindi po amin yan.
Ay, hindi pa.
Oh, eto po sa inyo. Papasok na lang. Opo, sige po. Nay, ito muna po, kailangan matanggal. Ito. Una, hindi na kailangan. Oh. Na natin yung mga hindi nila kailangan. Oo, dandan!
Ay, mga kahoy.
Ito nga.
Durugin natin.
Yung mountain bike, kanino po?
Ay, dito na lang. Ay. Pasakay mo sa bata.
Kagitingan. Kakandak tayo ng cleaning tsaka flashing. Ay, malinis na. Pa-flashing na lang natin. Dito tayo sa Barangay 43, Zone 3, District 1. Chairman Padasas. Kakaroon tayo ng kalinga sa Maynila. Lahat po yan, huwag ko yung mag-alala. Yan, pagkatapos ng cleaning, flashing naman tayo. Hindi ko po masasabi na eh. Eh kami nautusan lang po. Ha? Pasensya na tayo. Trabaho lang kami ha. Nagano tayo? Cleaning eh, flashing. Yung isa na lang, maliit na lang.
Wala, hindi mo tatanggal dito.
Yan, kanina, cleaning na, flashing na lang.
Oo nga eh. Dumating ka pa na. Bye, bye, sandali. Bye, bye, sandali. Bye, sandali. Wah! Bye, bye! Bye, bye, bye! Sandali, bye, lalabas.
Pati bangketa, Jay. Ito kanina, dugyot kanina, oh. Ngayon, hindi na, oh. Pati babaw, Jay. Kaya nga natin pinatanggal yung mga ano nila, eh. Yan. Puro dumi, tsaka sebo, burak.
Okay, Jay.
Dito tayo sa Kagitingan, Barangay 43, Zone 3. Sakop ni Chairman na Padasas. Dito tayo sa Kagitingan, Moriones. Kabigan, sama kabigan. Yun, no? Ano, cleaning, tsaka clearing. Nakita mo pa yun? Ang linaw talaga ng mata mo. Bagay, ganyan ang kaganda mata, makikita talaga, eh, no? Okay, dumating naman yung mga kasama natin sa electrical para ayusin yung mga kuryente, no? Babaw, Jay. Tangina, nakita mo pa rin yun. Ang galing talaga ng mata. Pati babaw ng mga bangketa. Eh, dumating na yung mga taga-electrical para mag-ayos ng mga kuryente rito, yung mga salasalabat na kuryente. Ayusin nila yan. Ito. Sama natin sa electrical. Matatapos na tayo dito sa Kagitingan. Eh, Jay, sulok, Jay, oh. Para mawala yung panghi.
Dito, dito, dito ka.
Ito, kabila na, kabila.
Ay na, kinunan kita ha. Sabi mo, di kita kinukunan ha. Sipag! Barako! Sipag! Eto, eh, ginagawa na yan, mga kuryente. Mga taga-electrical to, engineering din. Eh, inaayos din mga wiring. Ha? Kalaylay, inaayos sa mga taga-electrical natin. Yung mga wiring. Kaya matatapos na tayo doon sa ano, sa flashing natin, tsaka cleaning. Kaya mga kamaso ngayon, iyan muna tayo sa vlog natin. Dito tayo sa Kagitingan Moriones. Preparation para sa Kalinga sa Maynila. Kasama pa rin ang Team Flood Control 1 tsaka HD1, headed by Engineer Bernard Nadonga. Di ba, napakagandang tignan pag malinis tsaka maayos. So, wala na yung mga burak, oh. Oh. Wala na yung mga dumi-dumi. Dito tayo sa Kagitingan, sa may kanto ng Moriones. Barangay 43, Zone 3, District 1. Sakop ni Chairman na Padasas. Ano yung mga kasama naman natin, mga kuryente ang inaayos. Wiring system ng mga kuryente rito sa Kagitingan. Ayan, natapos na yung cleaning natin, tsaka flashing. Mamaya update ko na lang kayo kung ano mangyayaring task natin sa araw ng ano, Tuesday, October 15, 2024. Ito, bumalik ulit tayo. Hakot.
Asan yung may pangatak dyan, Pao?
Dalawa na, pangatak yan ah. Ayun o. Pangatak yan eh.
Standby mo na si Jerry. Babo, puro kalat oh.
Ito, tatanggalin na rin natin to. Sa ibabaw ng ano eh. Okay na. Ito yung pinaka-bahay-bahay nila rito. Sama natin yung mga taga-barangay sila kagawad. Ginawa ng bahay yung taas ng bubungan.
Ano ba, sir? Sa loob ng bahay.
Sa loob ng bahay? Baba ko lang. Bagsak ko.
O, baba na lang. Ito, dire-diretso pa rin ha. Magtatanghali na. Nandito pa rin tayo. Standby lang tayo dito.